Parati ka bang nagigising sa gabi dahil kailangan mong umihi at nahihirapan ka nang matulog ulit? Akala mo normal lang ito pero posible pala itong sintomas ng mataas na blood sugar level. Kaya naman sa videong ito, ibabahagi ko sa iyo ang limang nighttime symptoms of elevated blood sugar plus effective quick fixes. Samahan mo ako hanggang sa dulo na video dahil ang last na sintomas, ito ay hindi masyado common pero kailangan mo ito malaman para makaiwas sa nerve damage, sa stroke, sa heart and kidney disease. Magandang araw po, Doc Cherry po, Doctor of Physical Therapy, nagtuturo sa inyo ng practical health tips at home exercise programs na tiyak na makaka-benefit sa iyo. Ito ang limang nighttime sintomas that will guide you na kailangan mong ipacheck ang iyong blood sugar or kailangan mong ipamonitor ito if nakakaranas ka sa limang sintomas na ito. Pulikat or muscle cramps at night. Ang pulikat ay isang biglaang masakit na parang paninikip sa iyong kalamnan. These can be caused by different things pero ang isang posibleng dahilan po nito ay ang mataas na blood sugar. Nabasa ko sa comment section sa previous videos natin, ang iba sa inyo ay hindi nakakatulog na mabuti dahil nakakaranas kayo ng pulikat. Ang isang quick, effective tip po na makakatulong sa iyo is to do calf stretch. You assume the long sitting position bago ka matulog. Maglagay ka ng towel sa iyong paa and then try to pull it towards you. This way po, mas stretch mo ang iyong calf muscles. I-hold mo ito ng fifteen seconds at ulitin mo ito two times sa isang binti. Mas mainam na gagawin mo ito sa dalawa mong binti para makaiwas sa pulikat habang ikaw ay natutulog. Nocturia or ang madalas na pag-ihi sa gabi. Pero gaano nga ba? Ano nga ba ang frequency na makonsider natin na this can be a possible sign na mataas ang blood sugar level? So clinical studies po have shown that if you pee or if ikaw ay umiihi more than two times sa gabi, these can be possible symptoms po of elevated blood sugar. Kung mataas kasi ang antas ng asukal sa ating dugo, ang ating bato, it is working po para ma-excrete ang excessive na sugar sa pamamagitan ng ating urine.
And the quick fix for this is gumawa ka ng ten minute na walking after ka maghapunan. In fact, ito po ay recommended ng American Diabetes Association dahil ang ten minute walk po after dinner, this is an effective strategy at may kakayahan ito to lower your blood sugar level by as much as twenty-two percent. I-try mo ang technique na ito sa loob ng isang linggo at balikan mo ako. You will notice that mas makatulog ka na mahimbing dahil hindi ka na kailangan pumunta ng C R ng madalas. Also, make sure din na sa pag-inom mo ng iyong liquids, it is properly spaced out po buong araw. Mas mainam na iwasan mo ang pag-inom ng tubig in larger amount two hours before ka matulog. Night sweats. If pawis na pawis ka pagising mo, kahit hindi naman mainit ang kwarto na tinutulugan mo, this can be a symptom po that you might have an elevated blood sugar. When you have elevated blood sugar, it can cause blood sugar spikes. And when it goes down, you are more likely po to experience or mas stimulate ng katawan ang adrenaline and cortisol. These are stress hormones po which are responsible for sweating. Iwasan din ang pagkain na maanghang na pagkain sa hapunan at iwasan ang pag-inom ng alcohol before bedtime dahil these can increase po night sweats. Excessive thirst and dry mouth. If pagising mo, napapansin mo na parang uhaw na uhaw ka, kahit well-hydrated ka naman the previous day, this can be possible symptom po na mataas ang iyong blood sugar. Kasi sa sinabi ko nga earlier, once our blood sugar is elevated, our kidneys work hard po para maipalabas ang excess na asukal sa ating dugo sa pamamagitan ng ating urine. Para mai-correct ito, napakahalaga to get to the root cause of the problem, control your blood sugar. Sa ibang pasyente, nakakatulong din ang pagkain ng avocado. Lastly, ang tinatawag natin na restless leg syndrome. Feeling mo ba ay hindi mapirme ang iyong binti? Feeling mo ba ay may gumagapang sa iyong binti? May burning sensation and even sharp pain? Posible po na ang dahilan niyan ay tinatawag natin na restless leg syndrome. Ito po ay isang kondisyon na nangyayari if mataas ang blood sugar dahil ang elevated blood sugar po, it can eventually damage your nerves.
Pwede itong makakos ng misfiring sa electrical signal sa iyong mga nerves at pwede din itong makakos ng highly irritable nerves. Para makatulong sa iyo if nakakaranas ka ng restless leg syndrome, ang light exercises po like squats and even leg raises, napatunayan na ito that these can be helpful sa sintomas na ito dahil pwede talaga ito makaapekto sa iyong pagtulog. Ang banayad na pagmassage sa iyong binte ay makakatulong din para maiwasan ang restless leg syndrome sa gabi. Ito ang limang nighttime symptoms that will tell you na kailangan kang magpa-check or kailangan mong i-monitor at i-control ang iyong blood sugar. Mahalaga po to be informed about this dahil alam mo ba, between hypertension and diabetes alone, diabetes po tend to have more complications. If may natutunan ka sa videong ito, I would really appreciate it po if you can click the like button below as your way of supporting this channel. Also, huwag kalimutan i-share ang videong ito sa iyong mahal sa buhay para makatulong din sa kanila. If gusto mo pang malaman ang ibang sintomas ng diabetes, meron tayong video dito. I-check mo ito, makakatulong at makakagabay ito sa iyo. Maraming salamat po sa panunood. This is again Doc Cherry. Stay safe, stay happy and healthy po. I will see you on our next video. Hello po, Doc Cherry po. Sino po sa inyo ang hindi pa nakasubok sa Befreeze Cooling Gel? Kailangan mo talaga itong subukan dahil napakaganda at napaka-unique ng formulation na ito. In fact, marami na tayong repeat orders, repeat users, at marami na ang nag-hoard ng Befreeze. Napakabango din ito. Pagbukas mo pa lang ng parcel mo, maaamoy mo na talaga ito. And if gusto mong matulog ng mahimbing sa gabi, i-apply mo lang ang Befreeze Cooling Gel sa iyong leeg, sa iyong upper back, at sa iyong lower back. You will feel refreshed po and relaxed the following day. Wala po itong side effects dahil gawa po ito sa natural imported ingredient na Arnica Montana extract. If hindi mo pa ito na-check, I will put it in the link below para ma-check mo. At careful din dahil may kumakalat na na fake Befreeze. Ang original at legit na Befreeze pwede mo lang mabibili sa ating official store dahil ako po talaga ang nag-formulate nito. Ang consistency din nito pwede mong ispread para makatipid ka nito. Isang box is only priced at three hundred eighty-nine pesos and usually magagamit mo na ito sa loob ng isang buwan.
Ang original na Befreeze po ay nakalagay sa isang box. Tapos ang fake naman, wala itong box. Tapos white ang content ng kanyang gel. This one po is blue-green with lactose beads po to help you feel relaxed. Check mo ang Befreeze, check mo ang reviews, nakatulong ito sa iba at pwede ding makatulong ito sa'yo. God bless you po.